Sandy, tinapay, oh. Tinapay, tinapay. In-hit si, ano, ay, nagpupo na. Wait lang, takutin ko muna. Ah. Kakain ka ba? Tinapay? Prin, ay, Sandy, ikaw. Masama yata lagay ni Sandy, ah. Ah.
Kinay Brands,
Hmm, ako, ayaw nga.
Hello Bloom Glutathione,
Bakit, di? Anong problema, di?
Daily Health and Beauty Supplements, available in their online shop.
Hmm?
Be an Empress with impressively smooth, impressively strong, impressively healthy hair.
Hmm.
Impressive!
Mag-wait ka nga muna. Prince, wait. Mag-wait ka muna. Wait! Oh! Anong ginawa mo kay Mama Sandy? Ha? Masama pakiramdam ni Sandy, ah. Kailangan.
With a finger comb. Para sa gandang finger comb hair.
Ang Sandy ko, masama ang pakiramdam mo, Sandy. Bakit di? Buntis ka na ba? In-hit kasi ay inaano ni Prince. Kinakasta niya. Sana wag mabuntis. Kasi kayong dalawa lang okay na sa akin eh. Tama na, wag nang dagdagan pa, no? Kayo lang ay sapat na eh, ha? Kumakain ng tinapay. Si Sandy kaya? Ay, ito may ano. Baka magusto niya itong may parang palaman. Di oh, amoy mo. May palaman yan. Ah, ayaw mo pa rin talaga? Nako po. Si Sandy ko talaga pihikan eh. Lalo na yan eh. Hindi maganda pakiramdam. Ah, masahin kita mamaya ha. Hilot-hilotin ng mga katawan ha. Ay, nahulog kang tawang ka. Prince oh. Hmm, naka, naubos mo yung, mauubos mo yung isang ano ah. Ang sarap kasi nitong tinapay na to, yung malambot ba. Ayaw niya naman kagat, eh, nung kagatin, gusto niya matanggal muna dun sa tinapay. Aba, very good si Prince ah. Ah. Yaw, naku po. Pag si Prince, ano to eh, mananakaw to eh. Bigyan mo lang ng pagkain eh. Sasama sa'yo to eh. <laughs> Kaya nga, Prince. Di naman na. Sandy. You're really not so okay. Rawr. Naku po. Oh, Ayaw pa rin talaga.
Si Prince naman, pag susubo, pambihira. Kasama pati kamay ko, daliri ko eh. Ayan, naubos mo yung isang piraso. Nako. Ah, nako, nako.